Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, ating pag-uusapan itong PesoGo VIP. So, baka nasubaybayan nyo po yung review namin about PesoGo. I think mga ano na yun, 9 months ago. Oh, 9 months ago na po ang PesoGo na ginawa natin ng review. Ano bang pinagkakaiba nitong PesoGo at saka PesoGo VIP? Oh, si PesoGo, ito yung unang app nila under po kay Dolphin Lending Investor Incorporated. So dito sa PesoGo, hindi nila nilagay dito mismo sa parang front page ng kanilang app sa Play Store. Pero kung i-check nyo po ang about this app dito po sa pinakababa, makikita nyo po dito na under po ito kay Dolphin Lending Investor Incorporated. So dito po kay PesoGo at saka PesoGo VIP ay pareho pong pinagmamay-ari ni Dolphin Lending Investor Incorporated, which is yun po ang nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. So sapat ba na porkit rehistrado sa SEC ay pwede na natin silang utangan at siguro magiging sandalan sa ating pangangailangan ng pera? Sinagot po namin yan noong nireview po namin ang PesoGo. So hindi po sapat ang pagiging rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Kailangan din po pasado siya sa dalawang factors pa na tinitingnan natin dito sa Usapang Loan at Online Lending. So na remember ninyo po ang tatlong factors na tinitingnan natin. Unang factor po ay dapat rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat hindi po sila loan shark. Pangatlo, dapat po hindi po data privacy violator. Ang PesoGo at saka PesoGo VIP ay parehong rehistrado ng Securities and Exchange Commission, pero pagdating naman po sa factor number 2 at factor number 3 ay pareho din sila. So ibig sabihin, loan shark pa rin ito si PesoGo VIP kagaya ng PesoGo, yung unang app nila. Ano ba ang kaibahan ng PesoGo at PesoGo VIP? Ang kaibahan lang po ay doon sa medyo mahaba-haba yung term ni PESOGO VIP, which is mayroon po silang installment. Pero ino-offer po nila ang installment doon lang po sa mga VIP client nila sa PESOGO. Then, pagdating naman sa interest ay konti lang po ang difference nila. So, suma total, kunwari maganda daw kasi VIP ka na. Pero kung tutuusin, halos wala din namang pinagbabago, di ba? Kung kayong naka-experience na po, kayong mga old client ng PESOGO na ngayon ay nasa PESOGO VIP na, ano ba ang na-experience ninyo na masasabi nating parang mas okay ang PESOGO VIP kaysa PESOGO? Pag ikaw po ay first time na borrower sa kanila ay hindi ka po magiging VIP. Pwera na lang kung malakas ka. <laughs> Depende po yan sa personal information at financial status na binigay nyo po sa kanila. Pero itong PESOGO at PESOGO VIP, yan, si PESOGO, ang itsura ni PESOGO at saka PESOGO VIP ay parihong hindi po namin rekomendado dito po sa Usapang Loan at Online Lending. Dahil, yun na nga, yung pagiging loan shark nila. Yung loan shark po sa mga first time at hindi pa alam, mataas ang interest na hindi po siya fair para po sa lahat at malaki ang kanilang processing fee. So, ang processing fee sa mga loan shark ay halos kalahati po ng inyong approved loan. So, magtataka kayo bakit ang liit na lang ng amount na inyong natanggap. Akala ninyo po buong buo. So, hindi po ganun ang mga loan shark na online lending app. Kaya, mag-ingat po kayo dahil ang computation ng inyong loan ay hindi po nila nire-reveal hanggang hindi po kayo na-approve at yung pera ay ready for disbursement na at wala ka na pong kawala dahil kahit na i-cancel mo or hindi mo ituloy, may possibility pa rin na ikaw ay masingil. Based po yan sa totoong nangyari sa mga nag-cancel ng kanilang loan nung time na nalalaman nila na ang processing fee ay sobrang pagkalaki-laki at ang interest din ay mataas. Bukod pa doon, yung term nila ay sobrang iksi. Ang normal na term ni PESOGO ay 7 days. So hindi mo pa masyadong na pakinabangan yung pera, kailangan mo ng isauli at ilang araw pa bago ang iyong due date ay nangungulit na yung mga collectors nila. Yun yung pinaka ano din eh, pinaka nakaka-irita or nakakalungkot, nakakagalit <laughs> dahil wala ka, ano po lang, katatanggap mo lang ng pera, wala na, sinisingil ka na, nire-remind ka na, 'di ba? Masakit sa kalooban nung ganun. Oo. Ang iba kasi napilitang hindi magbayad dahil nakukulitan sila dahil doon sa pagre-remind. Kahit 3 days before ng inyong due date ay tumatawag na po sila. So imagine niyo po, 7 days lang po yan. Kung magbibigay man sila ng installment, ako, pinakamahaba na po yung 30 to 45 days. Oo. Kasalungat po yan sa mga mababasa natin sa kanilang description na 91 to 180 days. Hindi po totoo. Ang interest po nila ay naglalaro ng 10 to 35% per month. Sobrang laki po niyan. Kaya kung kayo po ay hindi pa alam kung saan ninyo kukunin ang inyong pangbayad sa kanila, mas mabuting wag na po kayong umutang dahil yun nga, masisingil talaga kayo by means of good and bad way. Kaya marami sa ating mga followers dito na talagang hindi na makakatulog dahil po doon sa ginagawa nilang panghaharas, pananakot at pamamahiya. Oo. Bukod sa loan shark, gagamitin po nila yung data privacy mo. I-violate po nila yon. Oo. I-violate po nila yon, yung Data Privacy Act, para lang po ikaw ay pwersahin magbayad sa kanila. Kaya please, huwag niyo pong utangan ito si PESOGO VIP dahil isa din po sila sa mga loan shark at data privacy violators kahit na SEC registered po sila. So shout out po sa lahat ng mga viewers natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ating mga subscribers, maraming maraming salamat din po at higit sa lahat ang ating mga members na patuloy na nagsusuporta sa pamamagitan ng pagbabayad talaga ng ating membership fee na 25 pesos at 99 pesos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Abangan nyo po ang next update natin. Hanggang sa muli, paalam.